Mamaya hindi siya, yung, yun ang problema dyan eh. Pag nag, nag, uh, nag-hit yung head mo dito, kahit may helmet ka, pero yung wala kang protection sa between neck and your uh, spinal, pwedeng magkaroon ng injury eh.
Ah.
Yun ang dapat iwasan. Pero okay naman, wala namang problema yung ano. Hindi naman, yung impact lang yun talaga yung dapat iwasan.
Kasama mo ba yan doon?
Oo.
Mga kasama mo pa? Wala namang parang hindi ka naman nalula sa taas.
Hindi naman po.
Ang speed.
Okay lang.
Okay lang.
Dito lang siya nag, nag, nag-speed up sa, sa portion na magbe-brake eh.
Bilis. Mabilis, bumilis dito banda eh.
Oo, just bago mag-brake kasi mas mababa, mababa na elevation.
Kaya ko kaya yon? Kaya ko kaya yon?
Kayang-kaya niyo po yan.
Ay, oo.
Sa ubos ako, Chef, kasi kang pakirira kita. Ay, kas babaw. Ah.
Kaya nga yung aso kanina, kapag ng Archie, no?
Oo. Kaya nga.
Ay, ay, yung, yung ahas na yun.
Kaya, kaya kaya mo yan.
Ayun.
Ahas ka kanina eh. Nandito lang kami nagabalita.
Y- y- yung gid kita eh. Nagabalita.
Nandito lang kami sa harap.
Magbabalita.
Magbabalita lang.
<laughs> Airborne, airborne, airborne eh. Sige, sige, kaya kaya yan.
Ah.
Dapat yung
Ito yung gusto natin ma-experience yan eh.
kasi nag-hit, nag-hit yung ano mo, tumama sa cable.
Buti naman at uh, dito sa L M G.
<clears throat> Hinga muna ako ng limang beses kasi ah, kaya, kaya ko yan kasi nag-zipline ako dati mula Mindoro
Ayun.
Hindi, ang bilis na eh.
hanggang Aklan.
Biglang bumilis dito eh.
Hmm.
Haba yun ah.
Oo.
Biglang bumilis na kasi
Pero malapit na
Yung, yung
dito eh.
ako. Dati nilangoy ko nga yan eh. Yung ano eh.
<laughs> Romblon, ah, yung Mindoro.
Malapit lang makadong ka, bumalik.
Mindoro, Caticlan. Bumalik ka pa.
Mindoro, Caticlan. Bumalik ako kasi natakot ako.
May nakalimutan ka kamo.
May nakalimutan. <laughs>
May nakalimutan doon. Ayan. Gulpi ko ginabreak ka to ay.
Yun lang yung impact
Oo.
Doon ang pinaka-prino nanda eh.
delikado.
Ito si Kapobreng Archie. Ayan.
Mag-zipline kami dito sa L M J. Zipline.
Resort and uh, mini zoo.
Zipline. Naku, baka hindi ko makarating dito. Baka nervyosin ako. Kaya ba yan?
Kayang-kaya, sir. Kaya nga ng four years old.
Hmm.
Ta? Ay, ito ma.
Ito, ito. Ato doon.
Chep, ano Chep?
Doon tayo.
Kaya, kaya Chep?
Oo. Ay.
Kaya?
Oo, kaya-kaya.
Kakayanin?
Kayanin. Kaya nga yung ahas kanina eh.
<laughs>
Bigyan mo ko sa ahas na yan. Nako, nako. Sige, okay na tayo.
Tatlo lang, ang iba, hindi.
Ay, di ba hindi mandunganon?
Oo, oh, hindi man. Ay,
Kada isang linya, isa-isa lang.
Oo.
para sa ano na ba, mag-briefing
Maigo ka din ka na, okay lang.
Kayang-kaya. Kayang-kaya mo, Chep. Kaya nga nila eh.
Kaya nga nila eh.
Ito, bibidyo ko.
Anak ko yan.
Opo. ten year old.
Oh. Galing. <laughs> May prayer pa pala.
ten lang ito? ten lang ito? Nasa twenty-five na eh.
Okay.
Laki, laki siya, no?
Galing. Ang bilis lang ano? Chef, amo na ato, Chef, oh. Sakay kita sa amo na.
Pero basta di ka na eh.
Ready na.
Ara na si
Kape, kape.
Ay, diri si Rodel.
Ha?
Ara si Rodel.
Sir, kapag-video ko ni Master. Hey, ay, ay, ay. Sige, kape lang video.
Eh, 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 eh.
Pa-A ko ni Mau. Hey!
Wala ta daw ang nervyos siya daw ara gid sa.
Ano kaya man ako danger ka na ano? Hey!
Aron yun ikaw!
Oh!
Ah, Lord, buligyan ko.
Ah, Lord Buligi <laughs> ako kuno. Delay tayang reaction mo niya.
Okay, tadi ka kaming part no.
Ara na, ara na siya.
Ay, si Beleros. Oh!
Aba, galupad-lupad siya.
Magalupad man ang babae nga to.
Daw siya si Braga.
Ayaw.
Mal, galupad man ang babae ah.
Ari na si Ara na si Braga.
Oh,
Oh, yeah. Oh, yo.
oh, nag-ehe eh. Nag-ehe ba?
Eh, basa, basa.
Amazing. Hey. The picture, what the picture ka? Oh my God, kung ako out the picture.
Mauman ka pa ni?
Yes.
Ah, sige, ibalik to.
Okay. Sige, balik. I itulod lang.
Ibalik to ang babae. Ngayon, ibalik.
Ibalik ko, ibabalik ko magkaroon, oh!
<laughs> Kadasig kanda magdala, gadalagan pasanda pa ibabaw, oh. Sip, sip. Gadalagan pasanda pa ibabaw. Ah. Ato sanda, oh. Oh. Colgate. Aton sada sa ibabaw na. Gapamayungan gid si Chip to.
Karon no, kami ang budget no na.
Ay, okay,
Ang layo, no? Mga ilang kilometro yan, ma'am? Ilang ilang meters yan?
Meters, four hundred meters, sir.
Ah, four hundred meters. Oh. Pag doon.
forty feet. Ah,
Tapos ang taas niya, forty feet.
forty feet.
Hindi pa sila sumasakay ay gakurog ron siya daho. Na, kasi basa na pala.
Na-briefing pa sa sir.
Ah, gina-briefing.
Ginamba sanda ko ano ang brown na pinila.
Ah, oh. Hindi man na ninyo pag-utodon rulubit sa tunga, ha?
Hindi wala basta-basta sir na offer gumawa sa kailangan.
Ah. Ikaw?
Mauwan na di ko tiyambong.
Ah.
Nami.
Ikaw, Kas? Ka K five uh, Pugi? Ah, si Denver, Tagalero Pugi, no? Ikaw, Kas?
Lamig. Yan ako. Pagkahuilag na. Sakay ka kali ang magmakaron ng sinakyan niyo na sa doyo.
Oo.
Yes!
Yan na, aho!
Wala sa
Ay, mawgit una. Ari na siya! Si Radyoman Ernie! Bo, gapamir... Gapam... Gap, oh, oh, oh! Gapamir, sakit siya bala mo! Chef! Ano, Chef?
Daw! Daw!
Okay ka lang, da? <laughs>
Tuloy. Kaya, kaya, kaya. Doon namin lang. Thank you, thank you, thank you.
Doon nabigla ka, Chef?
Oo.
Okay ka lang, da?
Mga lima pa uman, chef, uman pa?
Hindi na ko?
Ano?
Mauman ka pa, Chef? Chef, mauman ka pa?
Pwede ba? Pero daw.
Ay, sige, duha pa ko, no? Duha pa.
Hindi na, hindi na.
<laughs>
May ano ba, may helicopter. Yeah! Helicopter.
Ang galing ah.
Galing, galing.
Galing. Parang ang lapit lang pero malayo, ano?
Picture mo muna tayo.